Sa kabila ng kanilang responsibilidad na maglingkod at magprotekta sa mamamayan, may mga pagkakataon na may mga pulis na lumalampas din sa kanilang tungkulin. Kaya naman mahalagang malaman ng bawat isa kung paano, saan, at kailan maaaring kasuhan ng mga pulis upang mapanagot sila sa anumang paglabag. Mayroong tatlong kaso na pwedeng isampa laban sa mga pulis. Unang-una ay ang kasong kriminal o criminal case. Maaari siyang makulong kung mapatunayang nagkasala siya. Ikalawa ay ang kasong administratibo o administrative case. Maaari siyang matanggal sa serbisyo. Pangatlo ay ang kasong sibil o civil case, kung saan maaari siyang mapagbayad ng danyos. Halimbawa ng mga sitwasyon. Kung halimbawa nag-imbento ang pulis ng gawa-gawang kaso laban sa inyo, o kaya naman halimbawa ay hinold up kayo ng pulis, o kaya naman ay ginahasa kayo ng pulis, o kaya naman halimbawa ay ninakawan kayo ng pulis. Saan pwedeng mag-file ng kaso? Dahil ito ay mga kasong kriminal, pwede kayong pumunta sa unang-una, piskalya o prosecutor's office kung saan nakakasakop sa pinangyarihan ng krimen. O kaya naman, kasama ang inyong kapamilya, kamag-anak o kaibigan, ay pwede kayong pumunta sa pinakamalapit na himpilan ng pulis. May mga pagkakataon din na nasolve ang krimen dahil nagpatulong yung mga complainant sa N B I para sa mas malalimang pag-imbestiga, sa Public Attorney's Office o sa P A O. Malaki ang maitutulong ng mga libreng abogado sa kaso. At panghuli ay sa media. Halimbawa ng mga kaso. Habang nagbabakasyon si Binibining City sa Paguan Island, sa Barangay Datu Puti, Sitangkai, ay bigla siyang hinold up ni Teniente Omar. Saan siya magpapail ng kaso?
Pwede siyang pumunta sa Provincial Prosecutor's Office sa Tawi-Tawi. O kaya naman ay sa Tawi-Tawi Provincial Police Office sa May Bongao. Mayroon ding tinatawag na continuing crime. Halimbawa, dinukot ni Sargento Nasude si Binibining Liwliwa sa Barangay Tupang sa Sinait, Ilocos Sur. At ibinyahe niya ito papuntang Balbalan, Kalinga. Dumaan sila sa junction sa Narvacan. Saan pwedeng i-file yung kaso? Pwede siyang mag-file sa Provincial Prosecutor's Office sa Vigan. O kaya naman, pwede rin sa Bangued, sa Abra. O, o kaya naman, pwede rin sa Provincial Prosecutor's Office sa Kalinga. Ilan pang mga paglabag na maaaring kasuhan ng pulis. Kabilang dito ang pag-abuso sa kapangyarihan, pananakot, paglabag sa karapatang pantao, di makatarungang pag-aresto, pagtangging tumanggap ng reklamo, at paggamit ng labis na dahas. Ang mga ganitong kaso ay may matibay na basehan sa ilalim ng ating mga batas. Bukod sa kasong kriminal, ano pang maaaring isampa na kaso? Pwede ring magsampa ng kasong administratibo. Ano ang pagkakaiba ng kasong kriminal at kasong administratibo? Sa kasong kriminal, gaya ng mga nauna nating natalakay, meron itong mas mahabang proseso, di gaya ng kasong administratibo. Kapag napatunayang nagkasala, ang parusa ay pagkakakulong. Ngunit nangangailangan ito ng mas mabigat na ebidensya. Ang quantum of evidence ay walang bahid pag-aalinlangan o proof beyond reasonable doubt. Sa kasong administratibo, iba ito sa kasong kriminal at mas mabilis itong litisin na umaabot lang kadalasan ng ilang buwan bago makapagbaba ng desisyon.
Kapag napatunayang nagkasala, ang ilan sa mga pwedeng ipataw na parusa ay pagkakasuspinde o suspension, demotion o pagbabawas ng ranggo, o kaya naman ay dismissal from the service o pagkakatanggal sa serbisyo. Kumpara sa kasong kriminal, nangangailangan lang ito ng mas magaan na ebidensya. Ang quantum of evidence ay substantial evidence lamang. Mga halimbawa ng administrative cases na nakapaloob sa Part three, Rule twenty-one ng NAPOLCOM Memorandum Circular twenty sixteen dash zero two. Unang-una ay ang grave neglect of duty o kaya ay ang nabigong huliin at arestuhin ang isang tao sa mga sitwasyon siya ay may tungkuling gawin ito. Halimbawa ay binangga ng lasing na driver ang iyong sasakyan. Ngunit sa halip na huliin ng pulis at ikulong ang bumangga, ay hindi niya ito ginawa hanggang sa makaalis ang bumangga. Pangalawa ay ang grave irregularity in the performance of duty. Halimbawa nito ay hindi awtorisadong pagtatayo ng mga checkpoint. Pangatlo, grave misconduct. Halimbawa ay hayagang pakikipag-ugnayan sa babaeng may masamang reputasyon o kahiyahiyang pagsasama o pagpapanatili ng asawa na hindi ang kanyang lehitimong may bahay. Halimbawa nito ay ang pagkakaroon ng kabit. Pang-apat, grave dishonesty. Panglima, incompetence. Pang-anim, conduct unbecoming of a police officer. Saan magsasampa ng kasong administratibo? Unang-una ay sa I A S o sa Internal Affairs Service ng Philippine National Police. Ito ang ahensya ng pulis mismo na tumitingin ng mga reklamong may kinalaman sa paglabag ng pulis sa kanilang tungkulin. Kaakibat din dito ang mga opisina ng R I A S o Regional Internal Affairs Service.
O kaya naman ay sa P I A S o Provincial Internal Affairs Service. O kaya naman ay sa D I A S o District Internal Affairs Service. Pangalawa, sa P L E B o People's Law Enforcement Board. Bawat munisipyo o bulwagang panlungsod ay meron nito. Pangatlo ay sa NAPOLCOM o National Police Commission. Sila ang kadalasang pinupuntahan upang maghain ng reklamo laban sa mga pulis. Pwede rin sa D L O S o sa Discipline Law and Order Section ng Philippine National Police. Pwede ring magreklamo sa mga sumusunod na tanggapan, depende sa kaso. Unang-una sa Commission on Human Rights o C H R. Kapag ang kaso ay tungkol sa seryosong paglabag sa karapatang pantao, maaaring maghain ng reklamo sa C H R na may mandato silang mag-imbestiga sa mga kaso laban sa mga kagamitan ng gobyerno, kabilang ang pulisya. Pangalawa, sa Ombudsman para sa mga kaso ng katiwalian at iba pang administratibong paglabag ng pulis. Pangatlo ay sa Sandiganbayan kapag nasa salary grade twenty-seven pataas gaya ng colonel. Dagdag paalala, kailangang maitala ang mga detalye ng insidente gaya ng petsa, lugar, pangalan, o pagkakakilanlan ng mga sangkot, saksi kung meron, at mga ebidensya. Mahalaga rin ang mga dokumento tulad ng medical certificate kung may physical na pinsala at mga larawan o video na magpapatunay sa reklamo. At hanggang maaari ay malimitahan yung tinatawag na sphere of influence sa pamamagitan ng pagpa-file ng kaso sa lugar kung saan limitado ang kanyang otoridad, impluwensya o kapangyarihan. Bakit mahalaga ang pagkakaroon ng tama at mabilis na proseso?
Ang transparency at accountability ng pulis ay nakasalalay sa kung paano nila mahaharap sa batas kapag sila ay nagkamali. Kapag may sistema na nagsasaayos ng mga reklamo, tataas ang tiwala ng mga tao sa kanilang kapulisan. Gayon din, ang mga pulis na napatunayang lumabag ay magkakaroon ng disiplina at pagbabago sa pamamaraan ng kanilang serbisyo. Huwag matakot magsalita sakaling may mapansing maling gawain ng sinumang pulis. Tunay na kapalit ng kanilang serbisyo ay ang pananagutan sa kanilang mga kilos. Bilang mamamayan, may karapatan tayo na humingi ng hustisya para sa ating mga sarili o kapwa na naaapi. Alamin ang iyong mga karapatan at ang tamang proseso kung saan maaaring isumite ang iyong reklamo. Sa panahon natin ngayon, mahalaga ang pagiging mapanuri at handa na ipaglaban ang hustisya kahit mahirap o delikado. Huwag hayaang mapagwalang bahala ang mga karapatan natin dahil sa takot o kakulangan ng kaalaman. Ang bawat reklamo ay hakbang patungo sa maayos na kapulisan at lipunang mas ligtas para sa lahat.